So what's up mga amigo? Dito kami ngayon sa Athena's Cafe Restaurant. Pag napunta kayo dito sa Tablas, Santa Fe, Romblon, itong halo-halo na ito ay pagkasarap-sarap, ayan. Dahil sa sarap, mabibilaukan pa kayo. Ayan, oh. Sulit, wala na, puro laman. Ayan, puro laman, oh. Ayan. Sarap. Pati yung pizza nila, ayan. Tapos ito yung mga nag-serve, oh. Ayan, Athena's Cafe and Restaurant. Dito yan sa may Poblacion, Santa Fe, Romblon. So, kung napunta kayo rito sa bayan na ito, dito kayo kumain. At ganyan, meron silang pizza, lomi, pasta, ulam. Ayan, yan lahat. Pati meron silang mga iced tea, fruit tea, premium milk tea, milk tea, at mga hot drinks. So dito, ito yan sa Santa Fe, Romblon, Poblacion. Kano?
730.
Ayun mga guys, oh, mga amigo, 730 lang. Ang dami namin kinain dito na halo-halo. Naantay lang namin yung aming pizza pero wala pa.
Dito tayo ngayon sa Canyayo Beach. Dito sa may resort ng aking pinsan. Ito po, oh. Ayan, oh. Ayan yung kanyang beach house. So, dito yan sa may Canyayo, Santa Fe, Romblon. Kaya pag napunta kayo ng Tablas, pwede nyo dito mga try na mag-stay. Ito yung pinaka beach resort dito. Kami, ito yung, ayun, ang Carabao Island. Yan, Carabao Island. Sa kabila niyan, nandyan yung Boracay. So, bukas, diyan kami pupunta. Sasakay kami ng motorboat from Santa Fe Port. So, dito, maliligo kami ngayon kasi napakaganda ng beach, oh. Napakaganda. Ano? So, see you guys! Ligo lang muna ako. Mga amigo, ito yung mga nandito sa Canyayo. Ayan, sila.
Ano ba yan, boss? Binablog mo rin?
Yes.
Oh, may kana, oh.
Ayan, meron dito ng ano, oh. Amerikana, oh.
Hi, be. Hi, hi. Hi, hi, be.
Hello.
Hi, be.
Wow, sasaya dito sa may Canyayo ng Santa Fe, Romblon. So, ayan na yung Boracay.